Mga kaibigan at mga kababayan, mga bata pa lamang po tayo ay marami na sa atin ang nakaranas kung paano bumoto. Ha? Mga bata pa lang tayong maliliit, naranasan na natin kung paano bumoto. Mula sa elementarya hanggang high school, ay natutunan natin kung paano ang tamang pagboto ng mga class officers. Pati nga hanggang college, meron pa ring class officers. Mag-review nga po tayo, mga kaibigan at mga kababayan. Balikan natin kung paano tayo bumuboto noong mga bata pa tayo. Di ba mga kaibigan at mga kababayan, noong mga elementary, high school at college pa lamang tayo, ang ating inino-nominate at syempre ang ating ibinoboto bilang class president ay yung alam nating pinakamagaling at pinakamatalino sa klase. Yung vice president naman, yun yung alam natin na pangalawang pinakamatalino. Nakikita natin na siya yung pangalawang pinakamatalino. At yung secretary, alam natin na siya yung pinakamagandang magsulat. Yung treasurer naman, yun yung alam natin na pinakamagaling sa math. Yung pinakamatangkad o yung pinakamalaki ang katawan, yun naman ang ibinoboto natin bilang Sergeant at Arms sa ating section nung nag-aaral pa tayo. At syempre, yung pinakamaganda, yun ang gagawin nating muse. Siya ang ipanlalaban natin sa muse ng ibang sections pagdating ng intramurals. Ngayon po, mga kaibigan at mga kababayan, napansin nyo ba na bagaman mga inosenteng bata pa lamang tayo noon, ay nagagawa pa rin nating ilagay ang karapat-dapat na tao sa posisyon? Napansin nyo ba yon, mga kaibigan? Maliliit pa lamang tayong mga bata, ha? Wala pa tayong masyadong kaalaman sa buhay. Pero pagdating sa paghahalal ng mga class officers, marunong na tayo kahit papano. Marunong na tayong bumoto kung sino ang ihahalal nating class officers. May idea na tayo ng tamang pagboto para sa mga mamumuno sa ating section. Ha? Yung inilalagay nating tao ay yung alam nating may sapat na kakayahan at kaalaman na gumanap para sa isang tungkulin.
Hindi natin ibinoboto bilang class officers yung mga nangungupit ng baon ng iba. Hindi natin ibinoboto bilang class officers yung pala absent at tamad mag-aral. Hindi natin ibinoboto bilang class officers yung mga bully, yung mga pasaway, ha? Yung mga mahilig sa away. Hindi natin ibinoboto yan bilang class officers. Ayaw din natin doon sa mga mahilig mangopya. Ha? Ayaw natin doon sa mga sinungaling. Ha? At ayaw natin doon sa mga mahilig mag-cutting classes, yung mga mahilig magbulakbol. Kaya nga kapag sila ay na-nominate sa anumang posisyon bilang class officers, eh hindi natin sila binoboto. Bakit? Dahil, mga kaibigan, mga bata pa lamang po tayo ay naiintindihan na natin na mali ang ganoong mga gawa. Kaya hindi natin pinagkakatiwalaan ang ating boto ang mga kaklase natin na alam nating walang kakayahan at walang kaalaman sa isang tungkulin. Ngayon, mga kababayan, nasa hustong gulang na tayo. Ha? May edad na tayo ngayon. Bakit kabaligtaran ang nangyari sa marami nating kababayan? Kung kailan tumanda, saka tumanda ng paurong. Ha? Ang ibinoboto ng karamihan ay yung mga incompetent, yung mga mangmang at walang alam sa posisyon na gusto nilang makuha. Walang alam sa posisyon na gusto nilang pasukan. Ang ibinoboto ay yung mga kawatan at mga sanggano, ha? Yung mga may record ng korupsyon at yung mga talamak na magnanakaw ng buwis. Yung mga kumakampi sa mga dayuhan na nananakop sa ating bansa. At ang matindi, pati yung mga pekeng Pilipino, ha, na iboboto na rin. Ngayon, mga kaibigan, paano natin tuturuan ang ating mga anak na pumili at gumawa ng tama kung hindi naman natin ito ginagawa bilang kanilang mga magulang, bilang mga nakatatanda? Maipagmamalaki ba natin ang boto natin kung itong ating boto ay ibinigay natin sa mga kawatan, sa mga trapo, sa mga magnanakaw, sa mga inutil, sa mga tamad, sa mga incompetent, at sa mga traidor sa ating bansa? Maipagmamalaki ba natin yung ating boto na yon?
Kaya po, mga kaibigan at mga kababayan, sa darating na eleksyon ay kilatisin nating mabuti ang mga kandidato na humihingi ng ating boto. Ipagkatiwala po natin ang ating boto sa mga karapat-dapat ilagay sa pwesto. At huwag pong ibenta ang ating boto. Maraming salamat po at kita-kita po ulit tayo sa susunod. Maraming salamat po.